Good day, friends. It's Sunday at nakapagsimba tayo ngayong araw. Salamat sa Diyos. Kasama natin yung ating family at nandito sila sa farm para mag-celebrate kami ng family day. <laughs> Kasi 4 months na ako dito sa farm or sa ating garden at wala akong gaanong time para makipaglaro sa kanila. So sa ngayon, mayroon kaming quality time to play together. Tapos nagkataon na bukas naman ay Bonifacio Day, November 30. Kaya, ayun, spend quality time with the family. Maglalaro tayo. Gigimik, kung ano-anong pwedeng gawin. Kwento-kwento. Come what may, kahit ano. And then, siguro mag-harvest tayo mamaya kasi hindi pwedeng palipasin yung ating mga okra. Every day we have to pick some. Yung mga pwede nang i-harvest or pitasin ay pipitasin natin. So yan ating magiging feature sa ngayong video, ngayong ating content. At happy Sunday sa inyong lahat. God bless you all. Enjoy watching. At huwag din niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at pwede namang i-push yung inyong notification bell para sa mga future videos natin. Ito yung Buhay Bukid dito sa Garden of Kuyakoy, Province of Albay, Philippines. Enjoy watching. Have a blessed Sunday. God bless you all.
I drink water.
You like to drink water?
I like drink
Mamay, ano yung kinakain mo, Mamay?
Sinapot.
Sinapot.
Kain ako sinapot.
Oh, ikaw, Mr. Jayi, ang aking Dr.
He drink water.
Farmer. Ano kailangan mo?
I drink water.
Water. Oh, matindi yung accent na yan, ha? The slang. Oh, saan tayo maglalaro?
Doon.
Oh, bakit ka tumigil ng tawa mo? Ha? Miss Beautiful Girl? Ha? Bakit ka nahiya? Bakit pinupoint mo yung nose mo?
May loknog.
<laughs> Talaga? Ano, ready na tayo. Labas na ninyo yung net. Saka yung ball.
Kain ako sino po.
Ikaw, anong ginagawa mo, Rachel girl?
Mata.
Nagaulok po.
Nag-uulok. Ano sa Tagalog yung ulok?
Tawa.
Ano yung tawa sa English?
Laugh.
Laugh. Super laugh in.
Ito may nagtatago. Ito may nagtatago.
Oh, nakikipaglaro ka, Jai? Oh, na, laro na tayo. Volleyball.
Ang init. Kaya mo pa.
Mona Lisa, Mona Lisa, men have named you.
Oo, pang kunya mo nang pao. Tapos, pasabay na din ning, ano pa mga soft drinks diyan?
Mona Rachel, Mona Rachel, men have named you. Uy, ko'y nanay ko po.
There.
Magayon ang Rachel girl ang punggod mo.
Mountain Dew, 7 Up, Pepsi.
Product of stress.
Ang profile picture ko ni Dogari man.
Wow, wow, wow.
O yan na, oh. Oh, soft drink.
Bikini. Happy birthday, Daddy.
Okay, game. Kaming dalawa ni Jai. Kayong dalawa. Hindi ka, Jai, dali.
Wala ka dyan, RJ. Duman ka na kay RJ, oh.
Ay. O, Jai, hindi ka na. Sali ka, hina-hina yung bola. Alisin mo na yung boots mo.
Hawak mo pa. Pwede akong pa.
Jai. Takbuhin mo yun. Yun.
Uy, good, good, good. Ay, sorry. Ay! Yan, ganun.
Oh, galing. Galing.
Shell!
Galing. Jai. Layo yung serve ko, Jai. Go.
Puna-puna na, Papa.
Wala na.
Talim!
Yun. Very good.
Ay, ang taas. Yun. Rock and roll!
Ang sa akin sa mga
Pero hindi ko na rin pa ganun.
Wala si Daniel.
Kaya pa rin yan.
Oh, ikaw naman dyan. Player number 2. Kasali namin ni Jaire. Si Rainiel ay nakapalarong pambikol na sa Masbate nung elementary siya. Ngayon ay grade 8 na siya. Tingnan natin kung paano siya magpalo ng bola.
Ay.
Ay, layo mo dahil, di mo yung nakaya. Yun! Galing! Galing! Ay! Yun! Kahit malayo, maganda ng palo ni Kuya mo yan.
Set ko palo mo. O, set ko. O, palo mo ha.
Ay!
Huwag ka tumalon.
Ay,
O, Jai! Ay, mali. Sorry, Jai.
Ikot kita.
Tama na loob. Tingnan ko sa iyong ball. Di tayo na mine, mine, mine.
Nabigla tayo na gano'n.
Up. Yun na. O, Jai! Ay!
Yeah! Rock and roll! Ay!
O, Jai! O, Jai!
Ay!
O, Jai! <laughs> Nawala ng lakas ang aki. O, serve.
Try mo dito.
Ay!
Try mo.
Hindi kaya.
Try mo.
Yun, galing.
Ganun ako. Tapos sasabi ako, ukala ko, may power ako. Ukakala ko.
Ay, baba.
Ukala ko.
Ah!
Ukala ko.
Baba ng serve. Oh, matumpa ng serve, barbed wire.
Ikaw naman, ay,
O, yung barbed wire pa na dyan sa may damo.
Oh. Ano sir?
Jai!
ay.
Oh! Nagtatamaan.
Galing. Galing. Yun, galing.
Nagaganon ako kasi. What are you think, everybody? Sister and mother?
Oh.
You look my hair.
Ay, saan si kuya mo?
You look my hair, it's so red. And my father is so red. It's coffee.
Jai!
Ay!
Kailangan mo.
Okay.
Yun! Galing!
Ah.
Galing.
Aray ko.
Hindi na grass cutter ko yan. Grass cutter ko. Hindi may bagong bata. Matatago yan sa damo. Pag grass cutter ko, hindi na ko lang. Kala ko bato.
Turtle.
Kadiri, may mga ano.
Road.
Hindi po. Parang dugo.
My turtle, turtle.
May dugo pa rin. Tagal niya.
Ay.
Papa, turtle ba nun?
Turtle na grass cutter.
May mga tubig-tubig pa pa.
1 week na yun.
Kung sinugod na siya kasi sa dagat ba?
Ayun.
Ay, sa kale.
Ako na dyan. Ay.
Ay! Outside. Outside. Good. Laban natin.
Uy. Mali.
Pag ang black papa pa ganun.
Ay.
Ang black papa pa ganun ah.
Oo.
Yaman pa ganun.
Mali. Oh.
Dali na.
Ay.
Dali na ikaw.
Pero maayos yung timing mo dyan.
Pero may dark dark.
Ay.
Pero magaling ka mag palo ano.
Oh.
Init.
Yay!
Again! Rock and roll!
Oh. Ayo. Init.
Rock and roll! Rock and roll! Nagiging.
Ganda ba kapag medyo makapalinda mo, di ba? Yun.
Oh, init.
Yun.
Ah!
Jel, kakampi.
Ah!
Kakampi.
Yun. Galing. Galing ng timing dyan.
Kakampi.
Dito, ang bang. Wala na, pagod na.
Sunod na.
Ang bang.
Float, float.
Pero okay lang.
Targeting kiti Papa. Malaki yung mga. Ay.
Papa Jesus! Papa Jesus!
Nangyari ah.
Ay.
Galing.
Ah,
Diba?
Tara na Kuya Gary.
hindi man niya kaya.
Kaya yan, ikaw nga, kaya mo din.
Yay! Galing. Galing.
Ay.
What? Yan, good. Ay, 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 ay!
No, ang galing. Ganda yung mga serve ni Jai. Daniel!
Ay!
Pangit sa mga pangko, serve to, gusto.
Net.
Kamay. Lima ka na.
Ay, sorry. Isa pa. Isa pa daw, Papa.
Oy, mana na.
Isa pa daw si Papa. Isa pa kay Papa.
Hindi, may tama na. Oh. Dati na po na tama. Ay! Isa pa, isa pa.
Cellphone niyo.
Kung wala,
Cellphone niyo.
Uni na oh.
Ay, nako.
Uni na oh.
Yan, cellphone ni Papa may vlog na.
Kung wala, ka na.
Oy, sumali ka dito.
Ate, pare ko sa
Ito mo yung camera.
Kung wala,
Stop ko na?
Wag mo na.
no.
I-edit ko sa pipila ko mga ganyan.
Ano, nag-jump serve ako tapos sumama kay Jerry.
Kung wala.
Yan.
Ay!
Di na, susula.
<laughs> Hindi naman masyadong malalim. Sakit ang kamay. Di ba?
Rock and roll! Rock and roll, boss!
Rock and roll to the world.
Ayun pa, sabi mo, ayan si Kuya Dad. Si Mama.
Huwag mo i-receive.
Ayaw ko ito.
Oh. Kweng, kweng, kweng. Kweng, kweng.
Ay,
Serve ko sa ito, lalo pag intramural, sa mga kalaro natin, mga hindi man tao, dito.
Mahirap yan i-receive.
<laughs> Ano duli? Lalo na pag nandiyan na yung araw, tanghali na. <laughs> Natatamaan yung dalawang ka.
Si Mama, magaling mag-receive sa ulo.
ano ba yun?
Nagagawa siya ng orchid. Tapos, nag-receive siya sa ulo.
Ay, sorry.
Mama, mama, mama.
Ah!
Ay, ma! Uy!
Sila Reyna Armenta, yung naliligo ba niya sa atin?
Yun na ba si Armenta, ang ano yan, ang coach dyan sa, ano yan, ang coach dyan sa Divine.
Kagawad. O, yan tungkol sa Divine, magpalaro pang bansa yan do. Hindi yun ang serve to. Palaro pang bansa yan to, sir.
Uy! Ah! Muntik ka na sa cellphone.
Okay, tingin ko muna.
Muntik ka na yung cellphone.
Okay.
Uy!
Ay, guys, ay, guys. Ganda, guys.
Hey!
Tama.
Diretso mo na!
Oh.
Serve na lang ako.
Kung wala, ano?
Ah, it's not chicken.
Di ba maglagay?
Tama mo.
Uy! Ay, nakatagod ko ngayon.
Ay, dalawa kami tatlo.
Moments later. Nakapitas tayo ng almost 15 kilos na okra at ilang kilo rin ng ampalaya, at mayroon tayong immediate na buyer, ang ating pinsan na si Myrene Mayor at ang kanyang mga pamangkin. Maraming salamat sa pagtangkilik sa Garden of Kuya Koy. Another moments later. Ano gagawin ninyo dyan, kids?
Ibibigay sa Jenny Pig namin.
Oh, Jenny Pig. Akala ko lalagyan natin ng pagkain. Ilalagay pala sa Jenny Pig. Ilan na ba yung baby Jenny Pig mo?
4.
4. Oh, marami na ah. Oh, sige, paramihin mo pa yon para bigyan mo rin si Jai later.
Okay, one day. Ah, andito ang Bem Bem na oh. Oh, ano yung dala mo, Bem Bem?
Banana leaf.
Oh, tumulong na rin.
Banana
Oh. Lagyan natin yan ng pagkain.
Oh, ito pang budel, oh.
Yes.
King.
Pang budel.
Oh, ibudel na lang yan. Huwag na muna sa Jenny Pig.
Ano orange?
Kasi marami pa doon na leaves.
Orange.
Kunin ko lang man lang yan.
Or something apple. Or banana. Diba, hindi, tao siya. Tayo, hing! Eh, gaganon lang siya.
Dito na muna ba?
You, the queen.
Akin na ba? Akin na. Mami, dito ka lang.
Nandito ang bebe.
Dito ka lang, bumalik ka.
Ayan. She's changing.
Subuan. Mami will get food.
Bye-bye, Tyra.
Thank you, Lord.
Kids, it's time to eat na. Gabi na tayo.
Come here now, we will pray now. We will pray.
Oh, ano ba to?
Ay, ako kain.
Bicol Express.
Ayan.
Oh, yun, sarap.
Ay, masarap yung Bicol Express, kuya.
Ito, Bicol manok.
Pang paano ng bato.
<laughs> Bicol inasal na manok. Ito.
Ay, pa din doon.
Oh, di ba? Ensaladang ano to? Okra with
Kamote top.
oh, yun.
Kamote.
Kamote tops, sibuyas, kamatis.
Kuya ko is ensalada.
At saka ito. Oh, tiwi kung tiwi. Ito yung favorite ng ating mga bata at saka ng mga matataba. Yung inihaw na baboy. Oops! <laughs> Puting rice. Ano ba to? Yung galing sa donation? Ay, hindi. Oh, galing to sa tindahan.
Wow.
Okay. So, it's time to eat. Mag-pray tayo.
Oh, let's eat.
Oops! May soft drinks para sa nagda-diet. Ayun. Kids, dito na kayo sa harapan ng food.
Ay, suduwa ba ya?
Please.
RJ, yung dalawa ba ya? Oh. Pigangan ko naman eh.
Okay, yaan na yung sinda.
Oh, naglalaro. Gusto pa nilang masaktan bago tumigil.
Si Papa man maghatid sa inyo.
Si Jay, ilang beses nang dapa.
Oh, Jaire!
Oh, sige na. Let's pray na, Jai.
Ha?
Dito ka sa tapat ng food.
Oh, let's pray. Hands together.
Drink water.
Hands together. We're gonna
Oh, sige na, sige na.
Hugas ang kamay mo na.
Pray na muna, pray muna, Jai.
Who will lead the prayer?
Let's pray.
Please.
Oh, wala na.
Ay, Ben Ben daw will lead the prayer.
Ah.
Jesus. Come on.
Oh, pray na.
Jesus. Thank you for the Bicol Express, the inihaw pork, the salad, vegetables, the oranges, the Andok's chicken,
Try. Salad, vegetable, orange, and just chicken, Come here.
the rice, the soft drinks, the water, and
I wash my hands. Susok pa tayo.
amen.
Yes.
Ayan, it's time to eat.
Okay na, let's eat.
Oh, ayan, na-bless na.
Kailangan mo na. Kasi pasabay pa ang na pambili sa
Si Jerry.
Kain tayo, mga ka-garden at saka mga friends.
Daddy Milk.
Oh, alang-alang sa mga masasarap na pagkain na to dito sa bukid.
Jaire.
Huwag kalimutang mag
Jaire.
Rachel. Oh, huwag kalimutang mag ano
Ito, RJ, pang hugas ba to?
ha, sa YouTube channel natin. Huwag kalimutang mag
Don't forget to subscribe, like, comment, and share to your friends.
Okay.
Here.
Okay. So ito, i-share lang natin kung ano yung ating
I'm here.
lifestyle dito sa bukid, dito sa Daraga Albay. Nandito tayo sa kubo. Madilim na. Anong oras na ba? 6:30 in the morning. Oh, in the evening pala. The morning. Oh, ito yung madilim na maliwanag.
Buboy, itapon na yung bubble gum.
Alam niyo kung bakit madilim na maliwanag? Kasi full moon, oh. Wow, it's full moon, Reese.
Mom!
Po.
Oh, di ba, Reese? Full moon. It's full moon. Di ba? Oh.
Dito lang.
Oh, mag-jamming kayo kumain para
Wow, full moon siya, oh. Di ba, Bam?
ayan sila pwede sa chicken.
Full moon, Bam, yes. Where's the moon, Bam?
Ka nakakuha dyan na sa water jug.
There. Oh, di ba?
Diyan, nakakuha na dyan ng water na inuwi.
Oh, Bam, tingnan mo, Bam. Nasaan yung moon?
Oh, yeah.
Over there. Ituro mo sa tito. Nasaan yung moon? Oh, Reese, ituro mo sa nasaan yung moon?
The moon is at the cloud.
Oh, full moon na, di ba? Oh, let's eat na. Let's eat. Bem, ay naku, umakyat din yung maliit. Oh, where's the moon, Bebem?
May beses na nag-ano ako, sabi ko,
There. Grabe, ang bilis naman umakyat ng bata. Oh, ingat yan, ingat, ingat. Oh. Oh. Oh, the moon is there. Ah, sige na, kakain na tayo, kakain na.
Hindi pwedeng ano.
Oh, susaro mo ito sa ibabaw ng kahoy.
Bisikay, asan na si Bembe? Kuya Bisi. Ay, si Bisikay.
Oh, paki-greet mo si sister mo, Lalin.
Hi, ate. Watch ka din ng Garden of Kuya Koy.
<laughs> Oh, ano yung pagkain natin dyan? Masarap ba yan?
Ayan, chicken and yung grilled pork.
Oh, sige, masarap niyan sa mga nagda-diet, ah.
Ayan. Opo.
Wow.
Masarap nga.
Oh, sige. Ikaw, Jai, ano na kinakain mo?
Barbecue.
Oh, yung gulay mo. Sabi mo, kumakain ka ng gulay, di ba?
Bibi, oh, ito na muna ang ulam natin.
Dr. Farmer ka eh.
Mamaya na si Mama kukuha ng
Oh, eh, si Pastor Raymond. Mm. Sana mag-subscribe yung mga kapatiran natin
yan.
para mabigyan natin ng
Please subscribe, Garden of Kuyakoy.
yun. Kasi marami na tayong subscribers ngayon eh, 108K. Ah, wala pa pala yung K. <laughs>
L pa lang, L.
100L pa lang.
Sara ate ko eh, naga, kuwan na, naga-monetize.
Naga-monetize na, oh, galing.
Kaya pigpara-play ko man.
Yeah, congrats.
Piga-play ko man.
Yan.
Dapat pala, so advertisement, hindi pag-skip.
Skip. Oh, tayo, dito lang muna tayo sa bukid. Kasi ito lang ang kaya natin sa 108 subscribers.
Abot ka man yun.
Okay, anyway, God bless you all. Enjoy your day. Enjoy eating. You cannot join us. So, bili na lang kayong sarili ninyong pagkain. <laughs> Ay, yung ating kuya. Yung ating kuya the second. Okay. Have a nice day. Ito si Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy dito sa Province of Albay, Philippines. Bye-bye you.